Thank you, sir. Thank you. Good morning mga manong friends. Ayan, ito na naman yung oras ng pag-alis natin. Andito na ako sa airport. Nakapila na ako, nakapila na. Itong bagahe ko, wala yung laman. Mayroong kunti. Nilagyan na lang ng kung ano-ano. Kasi ang dami ng ganito sa bahay. Na-stock lang. Para kung sakali pag uwi ko, di hindi na ako bibili ulit. Kaya dinala ko na lang. <laughs> Dagdag lang doon sa pampasikip sa bahay. Grabe daming umaalis ano, araw-araw. Oh. Malapit talaga makapag-check-in. Pero tagal, grabe tagal, haba ng pila. Simula pa doon, no? Oh, idol.
Ay, kamag-anak yun. Shout out. Ay, suportahan nyo, Manong Obet Rosales vlog. Yan, sa mga kasuwerd dyan. Sa lahat ng mga taga-Saudi, kahit mga Arabo na rin.
Ayan.
Pag ano, subscribe na.
Ayan mga manong friends, nakikita nyo kung sino yung kasama ko.
Yun.
Ito, hindi ko na siya pinapanood. Talagang andito na ako ngayon sa Bukana. Ayan.
Quezon City. Welcome po dito sa Bukana. Sana ma-enjoy nyo ang karagatan ng Bukana. Welcome dito sa Mahiwagang Bukana. <laughs> Ayan.
Ayan, salamat. Salamat, idol.
Sige po. Ano ko rin kayo dito, sama ko kayo sa vlog ko.
Sige po. Ayan na yung mga aeroplano. Pero punta muna tayo CR. Katapos na immigration, pila pa rin. Yan o. Paikot-ikot yung pila. Salo-salubong. Kukuha tayo ng refund mga manong friends. Diyan o. 500 yata. 500 or 550, di ko alam. Nakalimutan ko na.
Wala pa man ano.
Ayun o, kapihan o. Kaya tanong muna natin para sigurado.
Kaya nga.
Baka. Ayun na o, 682, 11:56, 55. Ayun o, matagal pa. Anong oras na ba?
Sus, alas 11:02 pa, oy.
Ang mga manong friends sa makapanood nito, mayroon akong nakita dito sa airport. O yan, oh. Baka may nakakilala dyan. Ano siya ni Gina? Hipag?
Hipag ni Gina.
O, yung dating dyan sa Samsung Street nakatira. Kapitbahay. Ayan na mga manong friends yung aming eroplano. Yan. Yung mga kasama ko naka-waiting na, oh. Papasok na yan. Natawag by letter para hindi ano. Ayan oh. Para hindi magulo. Yan na yung ano, pasukan. Ayan na mga manong friends, tinawag na tayo, letter I. I, letter I tayo.
Once again, group letter I. Please have your boarding pass. Mabuhay.
Napapasok na kami mga manong friends. Yan, isang ano na yan, papunta yan ng Riyadh. Yung papuntang Dammam nandito. Ito yung sa amin. So abangan nyo ako dyan sa ano, Dammam. Mga tropang Dammam, shout out sa inyo. So ito na ako. Ang ganda ng stewardess. Oh. Ayan oh.
Mr. Edano, 52B dito yan, sir.
52B. Oh, pinakadulo. Layo. Pinakadulo na naman siguro to.
Mabuhay! We are pleased to have you on board the Philippine Airlines Flight 3 82.
Ay, hindi. Bandang gitna pa lang.
Our heartfelt gratitude to our mobile
Parang malapit sa CR.
To our flight engineer, to request all passengers to open the flight.
44 pa lang.
If you are seated in an exit row, you are required by civil aviation regulations to read the passenger briefing card. If you need to be reseated, please inform our cabin crew now. Allow us the privilege to be of service to you today.
Hi, welcome on board.
Mabuhay. Malapit na ako, malapit na. Malapit na.
Dito.
Ayan, B ka kaya?
Tama ba?
B ka?
B? Oo.
Siya.
Yung pwesto namin. Pinakaharap yan.
May pa mo yung sarado siya? May sarado mo dito.
Labasan na ang nangangarap yumaman katulad ko. Yan lahat yan. Thank you, sir. Thank you, ma'am. Yun na nga mga manong friends, nakalabas na tayo. Nandito na tayo sa labas, naglalakad. Mga manong friends, parating na yung sundo ko. Dito ko na tapusin yung aking vlog. So maraming salamat sa nakapanood at nakasubaybay sa aking video. Ingat po tayong lahat. God bless.